Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, isang araw, papasok na tayo noon sa ating uh, tanggapan. Paglabas na paglabas natin sa gate ng ating bahay, manakasulubong tayo. Isang lalaki. Malakas ang kanyang katawan, ang kanyang pangangatawan. Magandang kanyang bihis. Ngunit mukhang malungkot ang kanyang mukha. At ang sabi niya sa akin, "Brad, hindi kita kakilala. Pero sa araw na ito lalapit ako sapagkat mabigat ang aking pangangailangan. Ilalabas si Missus sa ospital. Ngunit kulang ng sanlibo ang aking pera. Marami na akong nilalapitan, mga kaibigan, mga kakilala. Ito lang talaga, kulang talaga ng sanlibo. Kung mayroon ka, pwede ba pahiramin mo ako?" Hindi ko siya kakilala. At nang masandaling yan, hindi ko alam kung naniniwala ako sa kanya, nauuto ako, utang na lang ako. Tiningnan ko ang aking wallet at ang laman ay one thousand five hundred. Sa araw na yan, kailangan ko rin ang pera. May lakad ang inyong kagabay. Ngunit, sa narinig ko ang kanyang pangangailangan, hindi na ako nagatubili. Tinulungan ko siya. At sabi ko sa kanya, "Pasalamat ka kaibigan. Mayroon akong four and five, kailangan ko ito. Pero sa akin lang ito five hundred. Sana eh, ma makalabas siya sa pagamutan ang iyong misis kung naroon man siya." Inabot ko sa kanya ang sanlibo. Tatlong araw ang nakaraan, habang ako ay nakatambay doon sa, sa isang coffee shop, sa isang mall. Ang paborito kong tambayan, kapag ako ay uh, nagre-relax.
May isang kakilala, ating kaibigan, ating uh, katambay-tambay na lumapit sa atin at sabi, "Kagabay, ito yung uh, sobre na inabot ng isang lalaki. Ayaw magpakita at ayaw magpakilala. Basta ang sabi, <clears throat> ibigay ko ito para ito kay Ka Egay." Ito nakit, uh, ang sabi niya. Kaya kinuha ko yung sobre. At ang laman, three thousand, tatlong libo. At ang sabi doon sa nakasamang uh, li, uh, sabihin natin note, note, kaibigan, kapatid, maraming salamat sa iyong tulong. Binabayaran ko na ang aking pagkakautang. three thousand. Naalala ko ang nangyari tatlong araw ang nakaraan. Sabi ko nga, napakabait ni Lord sa mga taong tumutulong. Napakabait ni Lord sa mga taong may magandang kalooban. Sapagkat ang mga sandaling yan, kailangan din natin ng pera. May pangangailangan tayong napakamahalaga. At ito nga, dumating ang pera, kabayaran ng ating pinautang daw sa isang hindi kakilala. Doble. May tubong one thousand, uh, one, uh, two thousand. Dalawang libo ang nagiging tubo. Ang bagay na ito, kahit napakaliit, ngunit ito ay totoo. Habang tayo ay tumutulong, kung ang ating pagtulong ay galing sa ating puso, nagmula sa ating kabutihan, hindi natin iniisip, hindi natin na uh, pinagsisisihan, darating at darating ang awa ng Diyos. At uh, ang lahat ng pagkakautang ng ating kapwa sa atin, hindi man nila mababayaran. Kung ito ay hindi pagkakautang, tulong babayaran ni Lord. Kaya sa tuwing darating ang mga halalan, napaka, napaka popular ng isang termino, ayuda, tulong. Ngunit sa katotohanan, ito ay hindi isang tulong na nagmula sa puso ng nagbibigay ng tulong. Ito ay isang panluloko. Sapagkat kalimitan, ang mga pirang tinutulong nila sa atin, tinutulong nila sa tao, ay nanggaling hindi sa kanilang bulsa, kundi sa kanilang mga pangungulimbat sa kaban ng bayan. Ito ang mga tulong Na ang tatanggap at ang nagbibigay ay walang biyaya mula sa Panginoon. Mapapalad ang mga taong nasa kapangyarihan na nagbibigay ng ganitong tulong. Ngunit kawawa ang mga taong tumatanggap, ang mga taong tumatanggap. Sapagkat ang pagbibigay ng alak, ang pagpapainom, ang pagbibigay ng kapital para sa sugal, hindi isang pagtulong. Ang tunay ng pagtul- na pagtulong ay yung nakakabubuti sa ating kapwa. May makukuhang kabutihan ang nagbibigay at ang hindi nagbibigay. Kaya, mga kagabay, hindi ko na nga minsan maisip kung ano ang talagang totoong pagtulong. Minsan, eh, nararamdaman natin na marami sa ngayon ang tutulong sapagkat may sariling, may pangsariling interes. May mga tumutulong dahil sa sila ay sipsip. May mga tumutulong na dahil gusto lamang nilang kikita ng uh, hindi nila gaanong pagpapawisan o kaya may inaasahan silang kabayaran. Ganon din ang mga tumutulong. Ngunit ang mga tumutulong na ang pagtulong ay, nag, ay galing sa pusong maawain, galing sa kabutihan ng puso, kabutihan ng kalooban, ito ay pagpapalain at biyayaan ni Lord. Tutulong tayo na walang anumang iniisip. At higit sa lahat, titingnan natin ang ating mga tutulungan kung talagang ang mga ito ay nangangailangan. Tulad ng halimbawa, ang pinaka-common na pagtutulong ay yung sa mga pulubi. Kung ayaw natin, kung nagdududa tayo ng mga pulubi nagsamantala lang, kaya nila magtrabaho ngunit nagpapalimos, huwag na tayong magbigay. Huwag nating murahin ang isang pulubi, malakas man, ang, malaki man ang katawan, malakas man tingnan, sapagkat hindi natin alam kung ano ang totoong pangangailangan. Ang mahalaga, nagmumula sa ating mga puso, nagmumula sa ating kabutihan ang ating pagtulong. Hindi tayo plastic na tutulong. Nakikita ni Lord ang lahat ng bagay. Kaya tandaan natin, andyan si Lord nagbibigay ng biyaya. Sapagkat nais ng ating Panginoon na ang biyayang kanyang ipinagkakaloob sa atin ay ating ibabahagi. Ang sabi ng ating Panginoon, gawin ninyo ang ginagawa kong ito. Tulungan niyo ang inyong kapwa tulad ng pagtulong ko sa inyo. Ganyan ang totoong pagtulong na nagmula sa biyaya ng Panginoon. Ang, ang pagtulong hindi hinihingi, hindi nililimos.